<coughs> Hello po, welcome. Welcome po sa ating live. Masayang hapon po sa ating lahat. No, for those um, Duterte supporters or fans of V P Sara Duterte, so this is not a good news. This not this is not a good news for you, no? Wait lang. Wait lang. Ang aking ibabalita ay hindi po kaaya-aya. Aking ibabalita ay hindi po kaaya-aya para sa tagasunod o followers po ni V P Sara Duterte, no? Uh, pasintabi po sa mga hindi po magugustuhan yung aking ibabalita. So, mamaya ka magla-live ako. Maya. Ayan. No? So, ayun. So, hindi nyo po magugustuhan yung aking ibabalita dahil patuloy po ang pagsadsad ng performance at trust ratings po ni V P Sara Duterte. Okay. So, ito po yung report, no? Sa pinakahuling survey ng Octa Research na isinagawa noong September four hanggang seven nitong taong twenty twenty-four, nagpakita ng pagbaba sa antas ng pagtitiwala at performance ratings kina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at sa pangalawang Pangulo na si Sara Duterte. Habang bahagyang bumaba ang numero ni Marcos, mas malaki ang pagbaba naman na naranasan ni Duterte. Natuklasan sa survey na sixty-nine percent ng mga Pilipinong nasa hustong gulang ang nagtitiwala kay President Ferdinand Marcos Junior Isang pagbaba ng dalawang puntos ng porsyento mula sa seventy-one percent na naitala noong ikalawang quarter ng two thousand twenty-four. Gayunpaman, nilinaw ng Octa Research na ang pagbabang ito ay nasa loob ng margin of error at ang mga nasa loob ng margin of error at antas ng pagtitiwala sa Pangulo ay nananatiling statistically unchanged mula noong ikalawang quarter. So sinasabi po ng Octa Research na parang wala pong pagbabagong nangyari naman sa trust ratings po ni dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Ah, no, sorry, ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, no?
Sa kabaliktaran, ang antas ng pagtitiwala kay V P Sara Duterte ay bumagsak ng anim na puntos ng porsyento mula sixty-five percent hanggang fifty-nine percent. Ang makabuluhang pagbaba ito ay kapansin-pansin dahil ang kanyang distrust rating ay nasa fourteen percent na ngayon at twenty-seven percent ang mga respondent, ang mga respondent ay walang desisyon. Ang pababang takbo na ito ay kitang-kita kung ikukumpara sa Marso twenty twenty-three, kung saan siya ay may mataas na antas ng pagtitiwala na eighty-seven percent. Ipinapaliwanag ng Octa Research na ang mga pagbabagong ito ay dahil sa pagbabago ng mga damdamin ng mga botante at ang potensyal na epekto ng kasalukuyang mga dinamikong pampolitika. Sinuri rin ng survey ang performance ng dalawang leader habang sixty-six percent ng mga Pilipinong nasa hustong gulang ang nagpapakita ng kasiyahan sa performance ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong nakaraang quarter. Ang performance rating ni Duterte ay nakaranas ng mas malaking pagbaba. Ang kanyang rating ay bumagsak ng walong puntos ng porsyento mula sixty hanggang fifty-two percent. Binibigyan diin ng Octa Research na ang mga rating ni Duterte ay patuloy na bumababa sa loob ng dalawang magkasunod na quarter noong two thousand twenty-four na nagpapahiwatig ng lumalaki, lumalaking kawalan ng katiyakan sa mga botante. Ipinapakita rin ng survey ang makabuluhang mga pagkakaiba sa rehiyon ng mga antas ng pagtitiwala at performance ratings ng dalawang leader. Nakatanggap si Pangulong Marcos Junior ng kanyang pinakamataas na antas ng pagtitiwala sa Balance Luzon na meron pong seventy-eight percent, habang ang may pinakamababa ay nasa Mindanao sa fifty percent. Katulad nito, ang mga respondents sa Balance Luzon ay higit na nasiyahan sa kanyang performance na seventy-four percent kumpara sa forty-eight percent sa Mindanao. Ang pinakamataas na antas ng pagtitiwala kay Duterte ay nasa Mindanao na meron pong ninety-five percent, habang ang may pinakamababa ay nasa Balance Luzon na forty-three percent. Ang kanyang performance rating ay matatag din, ninety percent sa Mindanao, ngunit mahina sa Balance Luzon sa thirty-seven percent at sa National Capital Region na meron lamang thirty-eight percent.
Bukod pa rito, ipinapakita ng survey na magkasalungat na mga uso sa mga antas ng pagtitiwala at performance batay sa antas ng sosyo-ekonomiko. Nakatanggap si Pangulong Marcos Junior ng kanyang pinakamataas na mga rating mula sa mga respondent sa kabilang sa mga class A, B, C, habang ang kanyang pinakamababang mga rating ay mula sa class E. Sa kabaligtaran, ang pinakamataas na rating ni Duterte ay mula sa mga respondent sa kabilang sa class E, habang ang kanyang pinakamababang mga rating ay mula sa mga class A, B, C. So, ibig sabihin, um, yung may gusto kay Duterte ay mga, yung mga uh, hindi nagbabasa, yung mga walang pakialam, yung, yung mga, yung mga uto-uto, yung mga, uh, alam mo yon, yung mga mahihirap. So, yun. Ang mga resulta ng survey ng Octa Research ay nagbibigay ng mahalagang pananaw sa pagbabagong tanawin ng politika sa Pilipinas. Ang pagbaba ng antas ng pagtitiwala at performance ratings ni Marcos at Duterte ay nagpapahiwatig na lumalaking kawalang kasiyahan sa mga botante, lalo na kay V P Sara Duterte. Ito ay mariing maaaring magkaroon ng makabuluhang implikasyon para sa mga susunod na eleksyon at mga dinamikong pampulitika. Um, yes po, kung nabasa nyo po, mataas po ang ratings po ni Inday Sara Duterte sa uh, Mindanao. Meron po siyang nakuhang ninety percent at ninety-five percent po ang nakuha niya. Samantala, si Marcos, no, uh, ang nakuha po niya sa Mindanao ay uh, forty-eight percent at fifty percent. Pero um, sa Balance Luzon, uh, sa Balance Luzon bumabawi si Pangulong Marcos. Uh, of course, syempre na-appreciate natin na these people from the Balance Luzon are really uh, caring, no? Hindi po sila hindi po sila tatanga-tanga, no? So, uh, people people from Balance Luzon, they know what's happening in our politics, they know what's happening in our government. Unlike po kasi, pagdating sa Davao o sa Mindanao, talaga naman po yung ilan po dyan ay talaga naman pong walang pakialam, no? Alam mo yon? Ayan. So, ganun po ang nangyayari sa Mindanao, no? So, mostly naman po kasi talaga dyan ay no read, no write, no? Most, mostly po na no read, no write ang mga kababayan po natin dyan sa parte po ng Mindanao. So, hope uh, magising na po sila sa katotohanan.
So, yan po, no? So, yung nagiging trending po ngayon, no, patuloy po ang pagsadsad, no? Patuloy ang pagsadsad ng trust ratings ni V P Sara Duterte. So, ibig sabihin, sa Mindanao na lang po sila malakas. Uh, Visayas, Visayas, Luzon, mahina po sila. Wherein most uh, most voters ay dito po nakabase sa Balance Luzon, no? So napakahalaga yung ating magiging boto sa election twenty twenty-five. This will be the determine uh, magiging deter uh, magiging deter uh, ito yung magiging ano parang uh, decision making, no, sa twenty twenty-five, who will win, no, for the election twenty twenty-five. Despite the ratings of V P Sara Duterte, no, he she she got the highest ratings in his bal in his bailiwick in Mindanao, which is he got she got ninety percent and ninety-five percent for the trust and performance rating. So, ayan, uh, what's next after this, no? So Sara getting getting lost. Uh, pagpatuloy, pagpatuloy yung pagbaba ng ratings niya, hope it will change. So magkakaroon siguro ng uh, another political moves. Maybe baka pwede palitan ni Baste Duterte, ni Pulong Duterte, no? So kung patuloy po yan na bababa, siguro mag-change po sila ng plano kung sino yung ilalaban po nila eh. So, we could not, no? Hindi natin masabi kung sino po sa mga tatakbo sa twenty twenty-eight. So, this twenty twenty-five, yun po yung magdetermine kung sino po yung mga tatakbo for the next election twenty twenty-eight. So, uh, napakalaking bagay ang magiging resulta ng election for twenty twenty-five. Ito po kasi yung parang magiging basis po ng mga tatakbo for election twenty twenty-eight, kung ano po yung tatakbuhin po nila sa election twenty twenty-eight. So kung ganito yung trend ng ratings po ni V P Sara Duterte, kung magpapatuloy yung kanyang pagbagsak, no? So, siguro mag-iiba ang kanyang political career. It's either babalik po siya sa Davao para maging mayor or uh, congressman, no? At siguro ang iaakyat po nila is si Pulong Dut- uh, si Pulong o si Baste Duterte. Kung to, kung patuloy yung pagbaba ng trust rating ni Inday Sara Duterte. So yun po yung problema, no? So pag natuloy po kasi yung plinaplano Plinaplano o yung nababalitaan po natin na uh, si Sara Duterte daw ay pwede makasuhan ng plunder. Pag nakasuhan na po kasi ng plunder, ay di na po pwedeng tumakbo sa anumang posisyon sa politics. So hindi na siya pwedeng tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno kung matutuloy yung balibalita na makakasuhan daw siya ng plunder. Okay. So, yun po, no? So, kung yan po talaga ang mangyayari, impeachable, uh, wala naman po tayong naririnig na impeachable si P B B M. Kung sino man po nagsabi po yan. Um, sa Octa Research po, no, we here at Lakay Reagan Bulletin, we just uh, make some news or content based on based on the article written by a news organization. So we don't we don't uh, spread mga chismis lang, no? So and of course, of, syempre, inuulit po natin yung mga word and word lang po yan. So we do not spread fake news here. Uh, hindi naman po kami mga D D S content creator. Ako po ay isang pro-government creator, content creator. Uh, hindi po ako nagpapakalat ng fake news. Ah, uh, Yumi, pwede niyo pong basahin kasi libre naman po mag-research. You have your own phone. Meron naman po kayo sigurong load kahit paano. Pwede nyo po yan mabasa sa mga G M A News website, uh, Manila Bulletin, Manila Times. So, nandun po siya. Pwede nyo po siyang i-search. Uh, kaya nga po meron po tayong tinatawag na research, no? Para po ma-check po natin kung tama o mali yung ibinabahagi po sa inyo ng mga social media influencer o ng mga vlogger. Kasi as a vlogger, we should, no, uh, responsible in our content. Uh, hindi po natin ginagamit ang pagiging social media influencer para po magpakalat ng fake news. So we are here in Lakay Reagan Bulletin, no? Uh, we I'm here. We are here to fight misinformation, disinformation, and out of the context content, no? So like what yung thirteen, yung fifteen point nine three point fifteen point nine eight trillion na utang ng Pilipinas, wherein the thirteen point eight trillion of that national debt is from Duterte administration and the past administration. So, ang lumalabas na ang utang pa lang po ng Marcos administration sa national government is more than two point two trillion lang. So, di ba? Hindi po natin kailangan magpakalat ng fake news. So, um, ganun po iyon. So, wag na po natin lagyan ng out of the context yung gaya po ng ginagawa po ng ating mga kapatid na mga D D S content creator. Maawa po kayo sa ating bayan, no? Ah, tumulong po kayo sa nas-, sa nation building po. Huwag po natin sirain ang ating bansa. Huwag po natin sirain ang imahe ng ating bansa para lang po maiangat o mahimod ang dumi ng mga Duterte. Ayan, maraming salamat po. Ah, maraming salamat po sa ating mga kababayan. Ah, sa pagsuporta syempre sa ating gobyerno. We all know naman po na um, Marcos government is continuing all the projects of the past administration, especially the Build, Build, Build project, under its uh, new uh, brand, Build Better More. We have a lots of housing project. Ano yun? Libre lang ba yun? Ayan. So, there are so lot of P B B M projects. Please follow the official page of Pangulong Ferdinand Marcos Junior, the Presidential Communications Office, and also to our, to all our uh, news organization that are credible. So to have, no, para po tama po ang inyong mga information na nakukuha po natin sa gobyerno. Kasi kung naka-follow kayo sa mga taong mga D D S na kung saan nililihis ang tunay na issue ng bayan, well, talaga naman po na mali-mali na po talaga ang inyong masasagap na information. So, ayan po, no, sa twenty twenty, uh, sa twenty eighteen na taon, ang may pinakamalaking pondo sa flood control projects ang Bicol. Sa panahon po ni Rodrigo Roa Duterte, no, kung babalikan po natin, ang Bicol po ang may pinakamalaking budget for flood control sa panahon po ni Duterte. Pero hindi na po natin babalikan yun. Kasi gusto lang, na, lang naman po natin na liwanagin yung mga pinapakalat ng mga D D S o ng tagahimod ng mga dumi ng mga Duterte. So the D D S content creator, uh, ang trabaho po nila ay himurin o linisin ang mga dumi ng mga Duterte. They are not for Philippines, they are pro-China. Good day!
Yeah, no? So if you want to get my result of drug test, pwede po siguro kayo pumunta sa Manila Public Health Office. Uh, doon, meron po akong record doon ng drug test ko po, no? Para sa sinasabi mo na drug addict, eh, check mo ako. Sino po ang walang trabaho? Ikaw. Ako, may trabaho po ako. So, all pub, all private all private employees here in Manila are required to do a drug test. Requirements po yun. Uh, every year po yun, yearly po yun, taunan pong isinasagawa. Requirements po ng, ng Manila, Manila L G U na lahat po na nagtatrabaho po sa Manila, City of Manila po, ay mag-undergo ng drug test. So kung sa tingin mo, adik ako, pumunta ka po doon sa Manila Public Health Office. Meron po ako record doon ng aking drug test result. Maraming salamat!